Isa, dalawa. Kalain man tilapia, pati tilapia huli. <laughs> Magandang umaga mga idol. Ang oras natin six thirty-five. six thirty-five ng umaga mga idol. Ayan. Muna tayo sa spot ng mga dalag. Spot na tayo rito dati. So try ulit natin ngayon. Baba lang tayo dyan. Baba tayo. Okay. Sana may laman. Okay. Uy, mukhang meron dito sa malapit ah. Ito yung pamain ko. Palaka. Okay. Pakinig nyo yun. May nakakalabsaw na malaki, malakas. Okay. Tama-tama yan. May damo dito eh. First cast. Okay. Sana ma... Yun, yun, yun mga idol. Mm. Maluwag, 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 maluwag. Fish on yan mga idol. Ay naku, nakabitaw. Nakalu maluwag pala yung aking reel. Sus, Ginoo. Kasalanan ko yung mga idol. Maluwag pala yung aking ano. Maluwag yung aking drag. Ay sus. Sayang mga idol. Ang laki pa naman. Walang yan. Sayang. Ay patay, lagot.
Lagot. Na-donate. Palit tayo ng pain. Maluwag na naman yung aking drag. Yan, pwede na yan. Sablay na naman mga idol, sablay na naman. Tangina ka. Sablay na naman. Wala, ampaw talaga to. Gamit tayo nito. Okay. Okay. Ito pa mga padaan natin. Shing! Dala oh. Idol, dala oh. <laughs> Huli ka ngayon. Teka. Itong gagamitin ko mga idol. Sayang, may huli na dapat to. Kaloko-loko lang. Tayo dyan. Okay lang yan. Yan. Yun. Strike yun mga idol. Strike. Mm. Ito. Mm. Piso na to mga idol. Patatlong strike bago tayo nakatama. Tingin ko na may maganda ang tama. Nilunok niya eh. Mm. Patatlo to. Na strike mga idol. Okay. Mga master ah. Okay. Matapos natin i-save yung ating lure oh. Nakadali pa nga.
Pangit ang strike na nahuli ko mga idol. Hindi nyo nakita yung pag-strike. Parang nalagot. Pucha, nalagot nga mga idol. Dito yung line oh. Nalagot siya. Talagang minamalas yung ating lure na yun. Ayan oh, nalagot oh. Nalagot nga. Ay ano ba yan? Diyos ko. Ay wala siya ngayon ka ano ano. Hindi natin siya mahuhuli. Babay na sa'yo. Sayang. Mabisa pa naman yun mga idol. Bukan natin itong palakang rin. Kailangan pagkagat niya rito, U P agad. Okay. Okay. Mm. Yo. Ang ganda. Oh, ano yun? Kala ko. Parang sinusundan. Parang sinusundan. Yun. Sinundan niya mga idol. Mm. Ay. Bitaw. Wala na, lure lang tira. Mga idol, sayang. Sablay talaga itong lure na to. Mga idol, oh. Hindi siya basta makatama. Wala siyang kalooban. Kailangan hindi siya manabit. Ito mga idol, gamitin natin, oh. Tangin na. Wala, hindi tayo makatama doon sa ating palaka na yun. Pangit yung palaka na yun mga idol, matigas kasi siya. So pinagtiyagaan ko lang, tinisting ko. Tanong ko kakagat pa yung mukong na yun. Yun. Mm. Kumagat nga mga idol. <laughs> Nagpalit ako ng lure mga master. Ito na. Mm. Ano ka ha? Nagpalit tayo ng lure mga master oh. Mm. Ano siya nakawala ngayon? Mm. <laughs> Ayos.
Okay ba mga idol? Ah, hindi makatama yung ating palaka. <laughs> Ito na. Sabi kasi sa comment, bakit daw tayo isa lang ng isa ang huli. Oh, kaya naman tayo ay naglaan ng oras ngayong araw. Naglaan tayo ng oras ngayong araw mga idol. Para naman mapaing, mapasaya natin si idol. Puro daw kasi ako isa lang. So ito na. Shoutout sa'yo idol ha. Hmm? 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 Tilag. Sukmalin mo. Tilapia. Tilapia yan. Yan. Sakto yan. Naandun. Sa wakanan mga idol. Mm. Tilapia. Tilapia naman mga idol. Tilapia naman tayo ngayon. Tilapia. Tilapia. <laughs> Nahuli ko mga idol. Tilapia. Ang kalaki-laki. <laughs> Yuhuy. Kumagat mga idol. Kumagat siya oh. Ang laki niya. <laughs> Mga idol oh. Tilapia. Nakagat pala to. Laki niya. Ang laki niya. Ang laki niya mga idol. Laki. <laughs> Hmm. Taklob yung kamay ko. <laughs> Ayos. <laughs> Diyan ka lang, diyan ka lang. Ayos. <laughs> Sobrang laki niya. Okay, salamat Lord. Ayan, shoutout sa dali. Tatlo ang aking nadali. <laughs> Sa dalawa. Kalain mo tilapia. Pati tilapia huli. <laughs> Laki ng tilapia ah.